Secretary Amenah Pangandaman admitted some copy-pasted and duplicate projects slipped through their due to the office's lack of engineers. Ganun na lang ba yun? Pag ikaw ba'y DBM at wala kang expertise sa engineering, hindi mo na ba iisipin, teka, kumonsulta muna tayo, di ba?
Mhm. <laughs> Oo.
Ito, yung
Meron ba eh?
quote talaga sa kanya, ito quote unquote, yung binabanggit niya. To repeat, they submitted 700 pages with more than 15,000 line items. We don't even have a single engineer in our office, so we acted in good faith. So, 15,000 kaduda-dudang linya, good faith pa rin ang, di ba?
Mhm.
Good faith pa rin ang paiiralin mo.
Yan, palusot na lang talaga yan, di ba? Unang-una, kailangan nating alalahanin, hindi na naman sila bago sa trabahong ito eh. Di ba? <laughs> 2025 na. 3 taon na nilang ginagawa yung trabahong yan. Pang ilang budget na to na inihanda sa ilalim ng administrasyong ito. Ngayon lang nila nalaman na kulang pala yung mga tao nila na merong kakayahan na gumawa ng ganyang review. At pangalawa, tama yung sinasabi mo, Sir Marlo, eh, di ba? Kung alam mo na hindi pala nyo kayang reviewin ng maayos, kulang kayo ng mga eksperto, eh di kumuha kayo. Yan ang nga lang yung pinakamabigat na trabaho ng DBM sa bawat taon eh.
<laughs>
Mhm.
Ayusin yung budget eh, at tiyakin na maayos yung budget eh.
Yes.
Di ba? Tapos, kalokohan talaga yung makaka-copy-paste ka. Ano-ano klaseng kapabayaan yun? <laughs> Di ba?
<laughs>
Baka mamaya dyan, susunod na palusot dyan, pinat-GPT na lang nila itong budget na ito eh.
Oo.
At yun ang gagawin nilang dahilan eh. <laughs>
Oo.
O ikaw ba, Attorney Barry, bago ko ibigay dito sa